Mabuhay! Kamusta kayo? Sa araw na ito, alamin natin how our words, intentions, and thoughts shape our lives, how we feel, and how we become sa pamamagitan ng tubig. When you are alone in your thoughts, what words do you usually speak? Ikaw ba ay tulad nito? Ang taba ko na, I think I should lose weight. Ang bilbil ko, Diyos ko po. Ang bobo ko naman, ba't hindi ko napansin yun? Ayan tuloy, napahamak pa ako. Wala na akong pag-asa, habang buhay na lang akong mahirap, di na talaga ako aasenso. Sobrang pangit at itim ko, kaya di talaga ako magkakajowa. Alam nyo ba na all these thoughts and words are being absorbed by your body? Ano ang proof? Sa pamamagitan ng kwento ng isang Japanese scientist na si Dr. Masaru Emoto. For almost 20 years, kanyang inaral how the molecular structure of water changes kapag ito ay exposed sa iba't ibang words and intentions. Simulan natin sa pag-aaral kung gaano ba kahalaga ang tubig sa ating katawan. Ang tubig ang pangunahing bahagi ng ating katawan. 70% ng ating katawan ay water noong tayo ay pinanganak at 60% naman sa pagtanda. Lampas kalahati ng tubig na ito ay nasa loob ng ating mga cells at ang natitirang bahagi ay umiikot sa ating dugo na bumabalot sa ating mga cells at mga tissue. 75% ng ating utak ay water. Ang mga buto ay naglalaman ng mga 20% water. Ang ating muscles ay 75% water. Ang dugo na pinakanangangailangan ng liquid ay more than 90% water. Sa pamamagitan ng mga data na ito, matututunan natin na ang ating katawan ay mainly water. At sa experiment ni Dr. Masaru Emoto, kanyang inaral kung paano ang ating words and intentions ay nakakaapekto sa tubig. Isa sa mga experiment na kanyang ginawa ay ang kumuha ng two identical jars filled with rice and water. Sa isang jar, he spoke only loving words, at sa kabilang jar naman, he spoke hateful words. For 30 days, kanyang muling tiningnan ang naging resulta. Naging clear at healthy ang love jar, samantalang ang hate jar naman ay naging maitim at moldy. Aside from this, meron din siyang mga experiment na ginawa with water under the microscope. Kumuha siya ng samples ng iba't ibang tubig sa Japan. Ginamit niya ang tubig mula sa malapit na mga ilog at lawa. Inilagay niya sa iba't ibang bote at tulad ng rice experiment, kanya din itong binigyan ng label, isa para sa love at isa para sa hate. Pagkatapos nito, bawat isa sa mga sample ay ipinatigas sa freezer at ang kanya natuklasan ay kamangha-mangha.
Kinuhaan niya ng larawan ang mga frozen na tubig. Ang frozen water na exposed sa good words and intentions o ang love jar ay nagpakita ng magagandang hexagonal crystals na kamukha ng mga patak ng nyebe. Nagpakita rin ito ng iba't ibang magagandang hugis. Sa kabaliktaran, ang hate jar ay nagpakita ng mga hindi pantay-pantay at hindi magkasundo na mga anyo, tulad ng nasa larawan na ito. Ipinapakita lamang nito how your words and intentions can affect water. And since us humans are mainly water, mas lalong napapatunayan na we are what we speak and what we think. Kaya next time, bago ka magsalita ng kasamaan sa sarili mo o sa ibang tao, isipin mo ang experiment na ito. Gayun din, sa susunod na humawak ka ng baso ng tubig, speak good words bago mo ito inumin. Subukan mo ang I bless you, I bless you, I bless you. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!